Narito po ang abilidad ng hiyas ng langgam. Ang langgam ay naninirahan sa mga maliliit na butas ng lupa. At marahil na itatanong mo kung ano nga ba ang tinataglay ng hiyas ng langgam na ito. At ang mga palatandaan nito kapag mayroon siyang mutya sa loob ng butas-butas ng mga lupa. Mga palatandaan po sa kanila kapag talagang mayroong tinatago na lihim ang mga langgam. Mayroon po kayong makikita sa reyna at hari nila na dilaw na ulo hanggang sa paa. Kapag nakakita kayo ng ganun, ingatan niyo po na huwag mamatay ang hari at reyna. Kinakailangan po ay makuha niyo rin ang hiyas ng mutya na yan. At narito naman po ang kanyang mga abilidad. Magagamit po siya sa mga anumang aksidente at magagamit din lalong-lalo na po sa negosyo, kabuhayan o trabaho. Kasi ito po ay nagtataglay ng swerte po sa kabuhayan. Tinataglay rin po nito pagdating sa mga protection po. Tulad na lamang po ng mga pagkahulog sa matataas na lugar o sa mga aksidente na hindi mo inaasahan. Marami po salamat. God bless sa inyo lahat.
Iniingatan ko lahat ng laban ay kayang lampasan ito. Sa pakpak ng dasal, ito'y pumapalo. Sa bawat pagdaan, palagi may panagot. Kung puso ng tao ang doon ang bituin, lahat ng laban ay kayang lampasan ito. Sa pakpak ng dasal, ito'y pumapalo. Sa bawat pagdaan, palaging may panagot. Sa puso ng tao, ang doon ang bituin, agimat ng langgam sa dilim ang kikiwing. Hindi natitinag, hindi nawawala, taglay na panalangin ng langit sa lupa.
Last week
Sa tunog ng harpa, naririnig ko sila. Isang bulong ng lakas, isang himig na himig. Bulat ginto sa sakit na liwanag, ang kanyang pakpak nagiging kalasag. Agimat ng tao, andoon ang bituin. Agimat ng anghel sa dilim ay hihimbing.